Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good afternoon, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Dito nga ay dahil nga sa sobrang inis at depresyon nito ngang si Libby ay dito nga ay ito na pala ang siyang magbubukas ng tunay at katotohan nga sa pagkatao nito ngang si Libby at ni Princess. At dito nga sa sobrang kalasingan nito ngang si Libby ay madudulas ang kanyang bibig at sasabihin niya nga dito sa harapan mismo nito ngang si Princess na siya daw ay ang tunay na anak nito ngang si Mami D at siya naman daw ang tunay niyang ina ay walang iba kung hindi nga itong si Charlene na siyang ikinagulat at ikinabigla nga nito ngang si Princess ang mga sinabi nito ngang si Libby. At dito naman ay hindi na nga matutuloy ang annulment nito ngang si Raymond at ito ngang si Charlene dahil nga sa pagkawala nito ngang si Libby at aayusin nga nila ang kanilang pamilya, kung kaya't dito nga ay naisipan nito ngang si Charlene at ni Raymond na magbakasyon muna at magkasama nga silang aayusin ang kanilang relasyon at ang kanilang pamilya. Ito nga ay hindi alam nito ngang bruhang si Divina, kung kaya't nang malaman niya nga ito ay agad-agad niya ngang sinundan kung saan naroroon ito ngang si Raymond at itong si Charlene. At dito nga ay sinugod niya at pilit niya nga talagang ipinagsisiksikan ang sarili niya. Hindi ka ba nahihiya sa sarili mo, Divina, na ayaw na nga sa'yo nitong si Raymond ay ikaw lang ang siyang gumagawa ng paraan para nga ipagtulakan at ipagsiksikan mo ang sarili mo sa taong ayaw na sa'yo? Sana magkaroon ka na konting delikadesa sa sarili mo na kababae mong tao na sinabi mo ngang mayaman ka at isa kang ginto. Anong klaseng ginto ka na ipinagsisiksikan mo ang sarili mo na ayaw na nga sa'yo ng isang tao? Kung kaya't dito nga po, ayan ay napilitan na ng mga sugurin at saktan nito ngang si Divina si Charlene. Ngunit humadlang nga itong si Raymond at sinabi nga niya dito kay Divina na hindi ako papayag na masaktan mo pa ang minamahal ko at ang asawa ko. Kaya't dito po ay lumalabas na namang talunan ang mag-inang bruhang si Divina at ito ngang si Libby dahil nga si Charlene ay maaaring maayos ang relasyon nila nito ngang si Raymond at ito namang si Xavier ay napunta na nga kay Princess dahil nakita na ni Xavier ang tunay na babaeng mamahalin niya at ang prinsesa ng kanyang buhay dahil nga sa katabilan ng dila nitong si Libby ay dito na unti-unting mabubuksan ang katotohanan sa pagkatao nilang dalawa. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!